Ng boses ni Ate Ponggay nyo. Ayan, mukhang nag Wala pong dare. Okay, wala pong dare. Again, friendly match lang po ito. Para naman makamit tayo ng ibang ano natin, ibang, para ma-meet nyo din yung ibang streamers dito. And may ma-meet din ako, di ba? Para naman next time may mag-guest din ako dito. Hindi puro mukha ko, magsasawa na kayo sa mukha ko. Pati ba naman dito sa Kumu, mukha ko pa din. O, di ba? Meron tayong mga viewers na bago lang din dito sa Kumu. Hello po, welcome na welcome po sa inyo dito sa live ko. Ayan, so kung namimiss nyo po ako, eh, pwede nyo ako mapanood dito. So, after this PK battle, syempre, may mga susunod pa po akong live stream, kaya abangan nyo lang po. Ba, sino nga ulit ang ating sige, pakilala ko na rin po pala ang ating makakasama ngayong hapon. Sino ba to? Ayan. So, ang makakasama natin ngayong hapon ay si, syempre, ayan, number 1 ako si Ate Dors. Then, si DJ Papa Chavs. Ayan, so hindi ko siya nami-meet. Ngayon pa lang natin siya ma-meet. And si Isabella Beatrix. Ayan, ngayon ko lang din ma-meet. Si Angelica, ayan, sa mga fan ni Angelica dyan, makakasama ko siya ngayon. So, na-meet ko na si Angelica sa, ano nga to, the House. Ano nga yung pangalan nun? Oh my God, nakalimutan ko na. <laughs> Ayun, The House of Collab, tama? Ayun, kasi baka magkamali tayo. And then, si Janice de Cebuana, ayan, first time ko rin siyang mamimit. Si Yafa74 and si Calvin David. Ayan, Calvin David. Okay, so sila po. And ayan guys, ano na rin, si Ponggay po ay hindi po makakapunta today. Ayan, kasi medyo po hindi kakayanin ng boses ni Ate Ponggay nyo. Ayan, mukhang nag-concert si Ate mo, Jar. Pero, ayun po. So, next time, if may chance siyang makapag-PK balance sa atin, so, huwag kayong malulungkot dahil babalik pa po siya, magpapagaling lang po siya ng boses. Okay, so ngayon, yun lang muna po ang ating makakasama ngayong hapon. Ito naman, kailangan ko ulit makipag-socialize. Chares! <laughs> Lang. Joke lang. Ayan, pero again, ito rin yung time ko para makakilala ng ibang streamers. Kaya support nyo rin ako, guys. Huwag nyo naman ako ipahiya. Okay?
What's up? Grabe naman. Ba't kayong fresh ka dyan? Kamusta ka naman?
Ah, kailangan mo ba bang itanong?
<laughs> Hello, guys. Okay.
Mukhang maghapon ka dito sa Kumu, ah.
Hindi, nag-start ako mga 4:30, ganun.
So, inabala lang kita ngayon. Huwag ka mag-alala, 5 minuto lamang ito.
<laughs> Okay lang, ano ka ba? Hello po sa lahat ng viewers ni Jema.
Hello din po sa support, mga viewers ni Ate Dory. For sure, inabangan nila to. Dahil ang dami nagre-request din na kailan kita mag-guest. Pwede ba kita mag-guest next time? Kasi
Oo naman, ito naman. Para, ako
sila yung boses mo.
Ano?
Ano na, maganda na lalo ang boses mo. Kakantahan mo kami, syempre.
Hala, ba't di mo sinabi? <laughs>
Ka ba ready na? Nakaano ka na nga. Sige, ito na, start ko na habang tayo chichikaan, start na natin tong ano natin. Okay, guys?
Okay, sige, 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 sige.
Galingan nyo, support. Ako lang.
May rules ba to? May rules ba to?
Wala, huwag kang ano dyan.
<laughs>
Makikipagkaibigan lang ako, huwag kang ano dyan.
Ah.
Ayan na.
Ay, hindi pa ba tayo magkaibigan? Grabe ka naman. Sabi ko sa inyo guys, nagpa-plastikan lang talaga kami.
PK battle.
Okay. So, anong gagawin natin? Ano, may gusto ka bang? Ala, thank you, Miss Jade!
Huwag na ngayon. Isa next time na lang kapag mahaba yung live. Ako pag ako lang.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi
Okay, guys, wala.
alam ko namang ready ka kasi naman yung mic mo.
Hindi.
Mas malaki pa sa...
Hindi ako ready, apaka mo. Uy, ngayon lang ako nag-live ulit. Ay, kagabi pala.
Ako nga ngayon lang ulit eh.
Ay, Debbie, welcome back to us. <laughs>
Yeah. Siyempre nag-antay, nagbakasyon bago tayo bumalik sa ano, reality.
Oo nga, kita ko nga eh. Napakalamig doon sa pinunta mo. Anong bansa nga ulit yun?
Mars, chares. Hindi.
<laughs> Ano? <laughs>
Ano, Japan. Ayan.
Ay, ang syala naman ng Japan, oy. Sana oil.
Kaya mo na yung mga ako, duty doors.
Ay, hindi. Kaya ko mangarap. <laughs>
Ikaw, wala na ako balita sa'yo ah.
Oh, ah, tama yun. <laughs>
Marami kang tinatago, chares.
Wala akong tinatago, B. <laughs> Ikaw, kamusta ka naman?
Wala akong itatago, alam mo na lahat.
<laughs> Ala, hindi ko nga sinabi.
Sino pa bang makakaalam ng life?
Wala nga akong alam, sabi ko.
Sino pa bang di makakaalam ng life ko, chares?
<laughs> Ay, kailan pala start ng game niya? Hello po sa lahat ng viewers ni Kumaring Jema.
Yes, sa ngayon hindi. Guys, huwag kayong ano dyan. I-ano nyo, kung magbaksa kayo sa akin, hindi yung nalilibang kayo sa ano.
<laughs> Wow, thank you, Jam Jam. Baka kasi may pa-surprise sila.
Ay, hindi tayo sa surprise.
Ay, Jem, mahina daw yung boses mo. Feeling, sa try mo i-up yung audio ata.
Ano?
O, di ba? May 2 minutes.
Wala po akong mic. Sorry. Okay,
Ah, wala daw pala siyang mic.
earphones mo. Wala akong earphones. Mafe?
<laughs> Ang syala naman ang pangalan ni Mape. Hello, guys. Evergreen.
Ano na? Ako dapat yung
Ayan na, nananalo ka na kasi last 2 minutes na lang. Oh.
ano nanalo din? Oo, tignan mo, layo-layo ko.
Hindi kasi sabi nila ito daw, practice pa lang to, practice pa lang. Marami ka pang kalaban eh. So, gugulatin.
Kaya nga, nakakahiya naman baka matalo ko buong PK battle na to.
<laughs> Miss Rachel, hello po, welcome po. Imposibleng matalo ka. Ano ba yung ano, kailangan ano, straight win ba?
Hindi naman, wala naman. Ano lang to, friendly match lang to. Kasi, alam mo naman, napaka-extrovert. <laughs>
<laughs>
Grabe, sobrang galing ko makipag-socialize eh, Chas. Pero, ayun nga, kasi syempre, matagal-tagal di ako nakakapag-live.
<laughs>
So, ngayon lang din ako makakamit ng mga bagong streamers. So, parang dalawa lang pa yung kilala ko.
Same. Sino? Si Beatrice ba yung isa?
Si Angelica.
Ah, okay.
Grabe.
Last 40 seconds lang. Yun na lang. Yun lang po. Thank you, guys.
Di mayaman na. Grabe yung friend ko, ah. Ang dami ng ano.
Oy, hindi.
Perfect yan. I'm so proud of you, Ate Doris.
Ala, thank you po. Maraming salamat.
Mo lang. Ngayon, I'm so proud of you na ang dami mo ganap sa life.
<laughs>
Ituloy mo lang yan.
Oo nga. Ako din naman, proud na proud ako sa'yo, Nax. Dahil champion na naman kayo. Grabe ka naman kasi, B. Oh, wow, may nagpa-follow na. Thank you sa mga nagpa-follow ng Instagram account ng X Apparel. Ano ulit?
Small thing.
Small things?
Yes!
Oh, wow! Thank you, thank you, thank you so much.
Wow! Ayan na naman kayo eh.
Jump, jump. Hello, thank you guys. Thank you, Gigs. Thank you so much, guys. What? Ah! <laughs> Wala, first time kong nanalo <laughs> sa tanang buhay ko. Maraming salamat. And thank you din sa pag-invite, Jem.
Yay!
See you soon.
So, again, guys, sana support niyo si Ate Dors and Finding Dory. So, kailan ang stream mo?
Thank you. Ito na yung stream ko. Pero mostly 9 p.m. onwards yung time ko.
Kaya pala ako hindi ko kaya. So, sorry, guys.
<laughs> Oo nga, aga mo kasi natutulog.
So, pag nag-ano, mag-chat ka sa akin pag nag-live ako.
Ah, sige, sige. Thank you, guys. Thanks, Jem.
Ate Dors, thank you.
See you soon. Bye, guys.
Congrats!
Thank you po.
Ika tayo. Hello po.
Sige. Hello. Ako nga pala si Papa Chab Zema.
Yes po. Oh my God.
Eh, nice to meet you. Okay. Sobrang ano po, kinakabahan ako <laughs> kanina pa.
Ako din kinakabahan kasi hindi nga ako ma-socialize sa ano, dito sa Kumu, nakakahiya. Pero thank you so much kasi <laughs> thank you po sa ano, sa na binigyan niyo ako ng time po para makakapag-PK battle po.
Oh, thank you guys. Yes po, it's an honor din po na makasama ka namin. And then to all your supporters right now na nanonood, no, libo libo, I know na opportunities ko rin para shout out ka, and yun nga po.
Yes.
Mabait po kayo.
Ayan na. Hello!
Hi, Ate Gemma!
Hi! Hi, long time no see.
Ano? Namiss kita!
<laughs> Start ko lang ah. Okay, wait.
Yes.
Asan ka? Wala ka na sa ano? Sorry, pwede ko bang ano? <laughs> Sorry.
Ah, nandun pa po ako.
Ah, okay. Nasa bahay mo lang ikaw ngayon.
Yes po, nag-ano lang, Airbnb lang.
Ah, kamusta naman? Ang fresh-fresh mo naman.
Oh my yun.
Ang fresh mo naman today. Pinaganda mo naman 'to masyado. Baka lalo na akong matalo.
Hindi, may pinuntahan lang ako meeting.
<chuckles>
<chuckles>
Ah, kaya pala ang medyo ang formal natin. So, happy ka ba ngayon?
Kakauwi ko lang din.
Mukhang happy ka. Happy ka ba?
Yes, happy.
Ay.
Oo, ako yun, syempre. Syempre, ikaw ang kaharap ko!
Ano ba? Ako lang 'to, 'wag kang malito.
Thank you, guys.
Nakakanood ka ba ng game namin?
Hindi po, gusto ko po. Hindi pa ako nakapanood ng mga volleyball.
Si ano nanood, tawag dito si oh, thank you po. Si yung iba nanonood sa ano, wait lang nakalimutan ko yung name niya. Basta madami na nanonood sa game ko. So sana next time makanood ka ng game ko.
Sige, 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 manonood ako, Ate Jema.
Oo, live. Ayun si Kuting, yes, si Kuting yan nagnanood.
<chuckles>
Actually madami na sila. So, naka-follow ka ba sa'kin sa IG?
Opo, naka-follow ako.
Ah, sige.
Kahit hindi ako pina-follow back.
Okey, sorry na. Ito na, ipa-follow back na kita.
<laughs>
Kaya sabi ko na nga ba hindi ko dapat tinanong yung joke. Yun, pwede mo ko i-message about ticket sa ano.
Oh, sige po, sige, sige.
Okey, kung ilan kailangan mo baka may gusto kang isama.
Fresh mo naman, ate. Ah, okay lang po ba magsama?
Oo naman.
Wala eh. Ako na lang eh.
Ay.
Single eh.
Ah! Totoo ba? Parang last time ano ka, ah.
Yes! <laughs>
Alay!
Single and free, let's go!
Ay, ayan, oh, sa mga nanonood, ano na <unintelligible> Hmm.
<laughs> Ate Jema, ang fresh mo naman!
Ano ka ba, ako lang 'to.
Grabe, wala akong makeup niyan ah.
Nakapantulog. Oh, <chuckles> grabe ka.
<chuckles> Ang ganda!
Wag kang malito, char. Hindi, gan'to lang, gan'to ako gumising, chos. <chuckles> Thank you din, buti free ka ngayon, sabi mo may meeting ka.
Thank you. Opo. Na-stuck na ako sa traffic, sabi ko, eh hindi eh. Excited ako sa laban namin ni Ate Jema. Ganun.
Kasi tatalunin mo lang ako.
<chuckles> Hindi po, gusto lang kita makausap kasi nga, ang tagal na din nung last time nagkita.
Ay, char. Oo. Kaya oo nga eh.
Sumayaw pa tayo nun eh. <chuckles>
Grabe. Ang dami nang nagbago.
Guys.
Pero ayan, New Year na din, so madami din nagbago talaga sa life natin. So, oh my God, meron na akong guest, oh, 'di ba? Sige, ihahanda ko 'yan. Sabihan kita.
Exciting.
Yes, i-invite kita. And siyempre kakanta ka ba o sasayaw? I mean 'pag ginuest kita, hindi ngayon. At baka hindi ka ready ngayon, char.
Sasayaw na lang kasi dancer po.
Ay.
Thank you guys.
<chuckles> Thank you, thank you. Grabe. Ayan, hello po sa supporter ni Angelica. Thank you po na nagwa-watch kayo ngayon.